Ito hong kontratista na sangkot sa maanomalyang flood control projects, nasa labas na ng bansa, ayon yan kay Senador Marcoleta. Ang Blue Ribbon Committee naman hiniling sa Department of Justice at Bureau of Immigration na isyuhan na ng lookout bulletin ang mga DPWH official at ito hong mga contractors na umano'y sangkot sa maanomalyang flood control projects. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan yan ni Bombo JC Galvez.
Ibinunyag ni Senador Rodante Marcoleta, chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, na may isang kontraktor na sangkot sa maanomalyang flood control projects ang kasalukuyang nasa ibang bansa. Nilinaw ng senador na hindi ito maituturing na pagtakas at wala ring kapangyarihan ang komite na pigilan ang kanilang pag-alis. Ipinaliwanag niya na tanging lookout bulletin order lamang ang maaaring hilingin ng Senado sa Bureau of Immigration, habang korte lamang ang mayroong otoridad na maglabas ng hold departure order. Gayunpaman, binigyan diin ni Marcoleta na hindi tatanggapin ng Senado ang hindi pagharap ng mga personalidad sa mga pagdinig. Nagbabala pa siyang ipapaaresto ang sinumang magtatangkang isnabin ang imbestigasyon. Hinimok din niya mga kontratista na sangkot na ilantad ang mga opisyal ng Department of Public Works and Highways at iba pang malalaking tao na kasabwat sa mga ghost projects. Ayon sa kanya, hindi naman ang mga kontratista ang most guilty at maaari silang hindi kasuhan ng kriminal kung babayaran ang danyos at tatapusin ang mga naiwan na proyekto. Ngunit kapalit nito, dapat nilang tukuyin ang mga pangunahing responsable.
Hindi naman ibig sabihin lumabas dahil doon. Merong nandyan sa ibang bansa. Eh, malay mo, baka umuwi naman sila. Hindi ko naman sinabi na nagtago o kusang tumakas. Hindi. Kasi sa impormasyon, hinahanap nga kung present sila, may nagsasabing nasa ibang bansa. Sa panig ng mga contractors.
Dalawa, sir. Yung hindi pa sumisipot.
Isa Dumating na, yung ano na lang. Kaya lang, may mga procedure kasi tayo. Kailangan show cause order. Kaya hindi naman niya in-observe yun, subpoena, pag walang subpoena, mapipilitang warrant. So, para naman hindi na masabing masyado tayong mabalasik. Hindi naman yun ang ating, ano, eh, pakay.
Sir,
Yung pakay natin, makatulong sila para mahanap natin ang maraming kasagutan sa maraming tanong.
Hiniling na rin ng Blue Ribbon Committee sa Department of Justice at Bureau of Immigration na isyuhan na ng Immigration Lookout Bulletin Order o watch list ang mga sangkot sa maanomalyang flood control projects. Partikular na pinai-isyuhan ng Lookout Bulletin ang mga opisyal ng Department of Public Works and Highways, kabilang ang dating dalawang district engineers sa Bulacan First Engineering Office at mga kontratista. Samantala, pinagpapaliwanag naman ni Marcoleta si Edgar Acosta, presidente ng Hightone Construction and Development Corporation, matapos na hindi ito sumipot sa dalawang magkakasunod na pagdinig ukol sa maanomalyang flood control projects. Inatasan si Acosta na magpaliwanag kung bakit hindi siya dapat i-cite for contempt.
Inaasahan anya ng komite na magsusumite ng paliwanag si Acosta sa loob ng tatlong araw matapos matanggap ang abiso. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.